Maayong hapon, guys. Itong biik ko, napakabisyo talaga. Gagawa ako ng pagkain niya. Pre-starter at saka Bear Brand nga milk. So, ato ning ipakaon ni Jaron. Kay ayaw ko na siyang padidiin kasi masyadong ano sa oras. Ngayon, ayaw niya talagang kumain sa feeds na nakalapag lang sa kainan. So, nilagyan ko siya ng gatas, tapos feeds. Ngayon, isusubo ko naman. Kasi doon parang gusto niya. Tunawin natin yung gatas. Kaya lang, may kasama kasi. Bibigyan ko rin yung isa. Ayan, guys. So, ito, guys, oh. Ito yung baboy na nagkukutsara. <laughs> Dali, Dik. Dali na. Nagkukutsara. Ayaw niya kumain na ano eh. Kailangan iya. Kutsarain mo muna. Kaya ilagay sa tsupon. Di ba ang arte? Dali na. Milk yan, oh. Milk. Okay, usa, oh. Bisag gitagaan na. Gusto pa rin dito. Kasiyawan na lang jud ka, Dik. Nagwiwang na gud siya, guys. Ayaw niya kasi hindi ko na pinapadidi. <laughs> Ah. Kainin mo na dito, oh. Ayun, di ko. Bida, uy. Ah, kasi aw. Ay, Ginoo ko. Unsaon naman ka, Dik, ay? Dali na, Dik.
Dali na di kay magbukas pa kog bininla dik. Nabusog na ba siguro ka? Ayaw na guys, nabusog na guys. Kaya bye-bye. Thank you for watching.